May nag-chat po sa akin.
Ang sabi?
Sabi, akala ko po kasi yung mga subscriber na nag, ano, nag, ano, nag, ano, nag-hug sa akin.
Mm.
Tapos, inaccept ko po. Tapos, eh, tapos nag-chat po kaagad. Sabi niya, ikaw ba yung sumali sa Kadayawan?
Magandang gabi po. Kumusta po tayong lahat?
Hi po.
Ngayon ay mag... Baka matapon, Neri. Baka malaglag eh dito. Tanggal yan. Maglalagay kami ng, ano tawag dyan? Mag... Pa-plastic kami nito, guys. Ito ay um, cereal. Bili namin ng S N R yan, guys, para pabigay sa mga bata bukas sa church. Yung mga batang nagsa-Sunday school. Mga kasama ni Dane. Yan. At ilalagay ni Neri sa plastic, guys. Ikaw, nakakain ka na? Nakakain ka na? Nakakain ka na? Pahingi. Pahingi si Dale, oh. Ah. Yan. <laughs> Yummy? Yummy!
Ilang tapos po?
Yan. O, sige nga, try mo nga. Sige, marami naman yan eh. Mm. Kumusta po ang bawat isa sa atin, guys? Sana ay nasa mabuting kalagayan ng bawat isa. <laughs> Masarap, no? Yan ang, yan yung nilalagyan ng ano.
Opo, masarap po. Tapos matamis.
Eh, kasi mahilig sa matamis yan eh. Hindi mahilig si Neri sa matamis. Nilalagyan pa yan rin ng ano, gatas.
Lalong tatamis po.
Mm. Ganun talaga yan. Lalagyan pa yan ng gatas.
Wala lang po tayong gatas. Tapos ang dito. Kainin mo lang.
Ay, hindi. Dapat ano yan, nilalagyan ng gatas pag kakainin mo na para hindi siya mag ano.
Yan po.
O, ayan, pwede na yan.
Para marami na po ito po.
Marami nga. Ayan, pero mm, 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 pwede.
Ay, mamaya na lang po dagdagan.
Maglagay mo muna yung ano na yan. Lagayan. Che! Che! Wa, wa, wa?
Yan. Ay, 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 ay. Ayan si Dale, oh. Meron siyang bangas. Ayan. Meron siyang bangas. Tumuob yung kanyang walker. Ay, gusto pa daw Ate Neri.
Gusto pa din.
Hingi ate, please. Oh, nakatingin siya eh. Oh, ito na. Ito na, nak. Ayan, oh. Yay! Ay! <laughs> Nalaglag na.
Five.
Hmm. Yummy, Dale. Yummy. Yummy, yummy. Ilang, ilang ano yun? Ilang scoop yun? Ilang, ilang ano? Ay! Ay, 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 ay.
Five, five.
Saan ba yun? Five yun? Hmm.
Ano yan?
Makalang ganyan yun eh.
Ano yan?
Yan yung cereal.
Hindi, anong gina... Anong...
Ano po?
Anong ginagawa? Anong ginagawa?
Ito yung ano, ibibigay sa ano, mga kasama mo sa Sunday school bukas.
No.
Ito yung snack niyo bukas sa Sunday school.
Snack?
Mm-mm.
Yay! I like this one.
Bigyan mo daw si Dale na nag-aantay. Yan. Yummy! <laughs> Aray. Yummy, yummy yan.
Mm-mm.
Mm.
You guys? Yummy?
Yummy! Hi ka sa kanila na.
Hi.
Kumusta kayong lahat? Sabihin mo.
Kumusta kayo lahat? Guys, malapit na po ang birthday namin ni Bea.
Hello? <laughs> may, may ganun din.
Layo pa? Two months pa?
Hmm? Two months pa.
Ma, malapit na.
Ha?
Diba?
Opo.
sixty days pa.
Malapit na malayo. Ganun. <laughs> Ate, bigyan mo daw si baby, ate.
Masarap.
Thank you, ate. Uh, ano yan? Sarap yan. Yummy?
Sarap.
Yummy! Baka malaglag itong plastic na. Mm. Oh, kunin mo yung nalaglag ito.
Hmm.
Kasi baka malanggam.
Ang sarap ng, ang sarap ng cereal.
Tiglilima.
Hmm? <laughs> Kain lang kain eh, no? Nakikikain. Ano? Nak, silip ng silip yung si baby, oh. Hmm. Mm-hmm. Ang tuwa siya, oh. Yummy? Yummy! Hmm.
Pareho lang po ba kalaki?
Okay lang yan. Hindi naman, ano, kailangan saktong-sakto na magkakap, ano. Ayan, bigyan. Kuha tayo ng... Kumain ka ulit? Kumain. Oh, de, de, de. Humingi ka ulit kay ate? Hmm?
Naghingi po. Gagalit po pag hindi bibigyan.
<laughs> Humingi ka ulit kay ate? Sabi mo, ate? <laughs>
Ingay-ingay ah.
Ate, hingi po. Sabihin mo. Ate, hingi po. Pahingi po. <laughs> Ay, pahingi pala. O, eto. Hold mo, hold mo. Oh. Eat na. Lalaruin pa eh. Eat na. <laughs> Hmm.
May nag-chat po sa akin.
Ang sabi?
Sabi, akala ko po kasi may mga subscriber na nag-ano, nag, ano, na, ano, nag-add sa akin. Tapos, inaccept ko po.
Mm.
Tapos, eh, tapos nag-chat po kaagad. Sabi niya, ikaw ba yung sumali sa Kadayawan? Sabi ko po, hindi po.
Ala.
Kasi, yung profile ko po is naka, ano po ako, naka-ethnic.
Mm.
Kaya po, ay yung baka po sinabi, baka ako, ako yung ano, sumali.
<laughs> Pero hindi daw siya subscriber?
Parang hindi naman, bakit naman po ako po yun? Tapos makilala po nila pag kung ako yun po.
Oo nga. Hmm? Diba? Baka kamukha mo kasi, Nere.
Hmm? Parang layo naman po.
<laughs> Ano sabi niya nung sinabi mo yun?
Kasi, di ba, yung profile ko po is iisa lang po yung ano picture.
Hmm.
Kaya, baka po sabihin niyo po na ako kasi magkapalit po kami ng damit.
Ay, opo, opo. Ito na pala, ito na. Ano sabi niya nung sinabi mo na hindi?
Sabi ko, hindi po. Tapos tinanong niya ako, taga Paquibato ka ba? Hindi.
Ah, so hindi na subscriber kasi hindi ka niya kilala. Hmm.
Ibig sabihin, ang itsura mo, Nere, pwede kang pang ano din. Pwedeng pang pageant din.
Hala, huwag naman.
<laughs> Oo, eh, kasi tinan mo, napagkamalan kang ikaw yun. Ay, ubos na agad, ang bilis ah. Mm.
Hindi na umalis si Del.
Mm. <laughs> Hindi ka naalis dyan kay ate? Ha? Naantay mo na si ate? Ha? Ha? Hmm. Madali kasi matunaw sa bibig eh.
Marami kasi laway ni Del kaya madali lang matunaw.
<laughs> Hmm.
Hi. Hi. Hmm? Can you say mama?
Habang, habang nag-scoop si Nere, kumustahin natin yung kanyang school. Kumusta na yung pag-aaral mo, Nere? Ma- mga, ma- para ma-update yung mga subscribers natin.
Okay lang naman.
Uy! <laughs>
Baka naubos na po.
Ano ba yun? Oh. Mm.
Nalaglag. Tinitingnan niya po.
Ayan ako.
Nalaglag.
<clears throat> Malapit na yung exam nyo, Nere, eh. Kailan yung exam nyo?
Next week po. Coming week.
Mm-hmm. So, ready ka na ba sa exam? Sabay ganun, ano? Hmm.
Ah.
Ma,
Apa.
Dami pa pong gagawin, sir.
yan ang ipapakain ko?
Basta.
Apa.
Okay.
Ano, Nere?
Dami pa po kasi ano po eh.
Mami, ako ba?
Gagawin pa yan.
Ako magbibigay sa mga classmate ko?
Hindi.
Ay, classmate mo? Sa church nga.
Sa church to.
Sa church bukas? Mga kasama mo sa Sunday school? Oy, Dale, ba't mo ginangat-ngat yung tuhod ko?
Wala na daw laman bibig niya po.
Hmm.
Hmm? Ilang film ba ang gagawin ninyo?
Isa lang naman po, kaso wala po kasi kaming script. Kami lang gawa-gawa ng salita namin.
Ah, so basta bibigyan ka ng ano, tapos ikaw na ang gagawa ng script mo.
Opo, ako nga po.
May nagawa ka na?
Ay, hindi po, parang iba na ano, tapos na po yung role ko po doon kasi namatay na po ako. Ako po yung mama.
Ah.
Kasi ano po kasi namin doon is yung stress. Ganun, parang na-stress po yung bata kasi namatay.
Ay, sorry. <laughs>
Kasi namatay po yung ano niya po, yung mga parents niya po na nakita po talaga niya sa mata niya.
Nakinaan mo yan din, please.
Nakita po niya.
Mm.
Kaya po, na-stress po siya. Ganun. Ika, yung parents po, kami po. Tapos, um, yung ah, parang director. <laughs> Director. Siyempre, tuturo kung anong action namin.
Oo. Ngayon ngayon, director.
Hindi uh, hapa?
Director nga.
Apo, yun po tuturo kung ano po yung gagawin namin action namin. Pero parang kami-kami na po yung gagawa ng ano namin, yung script namin po.
Oh. Ano yung sinabi mo doon?
Kasi mm, mamatay lang naman po ako doon. Tapos sabi ko,
Bago ka mamatay, anong sasabihin?
ah, yung ano, doon po, nagkakain pa po, ah, nag-uusap pa po kami ng ano, ng anak ko, <laughs> anak ko, ng anak ko, ah, oo nga po, yung ano po, yes, tapos yung parang asawa ko po, gano'n.
Mm.
Um, nag-uusap pa po kami doon. Tapos, may bigla pong kumatok yung mga ano po, magnanakaw, yun.
Mm.
Tapos, you know, eh, binuksan daw, binuksan po ng ano, ng asawa ko, asawa ko, na ano, binuksan po.
<laughs>
Tapos bigla, tapos pinatago ko po yung ano, yung bata, yung ano, po namin.
Mm.
Pinatago. Tapos kaya po kami lang po namatay, yun. Abangan niyo po video.
Oh. Oh. <laughs> Uy, may aabangan daw niya kayo guys. Abangan niyo daw yung video.
Pero pag Friday pa po yun.
Um, okay lang at aabangan nila.
<laughs>
Para makita natin kung paano namatay si Nere. Hala. <laughs>
Sabi po dun. Kasi sanay po ako na ano, tinatawag po sa mga anak ko is nak, nak, ganun. Tapos, tawang-tawa sila kasi bakit daw iba yung tawag ko sa ano, anak ko, sabi, nak, nak, nak. Tapos, pagka ano po, doon na po sa last part po, kasi nagmamadali po ako kasi baka po maiwan ako ng service.
Mm.
Yun pala po, meron pa po pala dun ng bantay.
Mm. Ah.
Ayun. Tapos, ano po, um, isang ano lang po talaga yung video, okay na po sa akin. Hindi na po nag-uulit.
Wow, edi ibig sabihin very good ka.
Kasi, ko, binid, ano ko po kasi yun para po mabilis na po, po hindi na po ma, opo.
Ah, kaya inayos mo para hindi ka na uulitin. Hindi mo na uulitin yung sayo, yung part mo.
Opo, tapos kasi may service din po ako.
Mm.
Nagmamadali.
Hmm.
Hindi pa na ano, hindi, hindi lang ma-storage yung cellphone ng ano, kasama namin. thirteen na po ito.
Ilan?
thirteen.
O, sakto. Makabot tayo ng fifteen pieces. Bilangin mo nga anak, ilan? Ilan na nagawa ni Ate Neri? O, da, mat matapon yun. Matapon, malaglag. Yan, itayo mo. Thank you.
One, two, three, four,
Hmm.
twelve.
twelve?
Bakit twelve? thirteen bilang ko ah.
Hmm. Kasi nga yung bini, yung
one, two, three, four, five.
Ah!
Oh, thirteen na.
thirteen. Bilangin mo ng maayos, ate.
Mommy!
Opo.
Kasi yung pag ano naman ni ate, dalawa-dalawa.
Eh, ganun talaga yun. <laughs> Matututunan mo din yun paglaki mo. Dalawa-dalawa yung bilang ni ate. Hmm. Aray ko, aray ko, anak. Dinadalawa-dalawa niya yun times two, ganun. Matutunan mo din yan paglaki mo.
Mommy, tapos, tapos marunong din si Ate Nere mag-count ng ganito.
Huwag mo ngayon ipatong paa mo.
Two. Tapos ano,
Four, six, eight, ten. Skip counting by two yun, anak. Ilagay mo lahat sa plastic.
tinuruan din ako, ma, tinuruan, tinuruan din ako ni Ate Sean mag, mag-count ng ganito.
Para matanggal sa dyan.
ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hmm. Pabaliktad na bilang. Aray ko, aray ko, ang bigat mo na. Ano yung hawak mo, Dale? Magluluto ka? Aray ko, aray ko, namamalo siya. Ano yan? Namamalo ka? Ah, magluluto ka?
Nagluluto ka?
Ha?
Ha? Nagluluto ka?
Hmm. Tapos na?
Nagluluto ka, Dale?
Four.
Sakto. Hindi, ilan yung natirang plastic? Pabilang ako, please.
Bro! Um, yeah.
Pabilang yung
Four.
four yung natira? Oh, di sixteen. Lahat ang na ilagay sa plastic.
Oh. Pulutin kasi, ano, may langgams. Ayan guys, so tapos na si Nere magsupot.
Yes po.
Ayan, happy weekend po sa ating lahat. At bye! God bless! O, bye-bye daw. Halika dito. Bye-bye din daw siya. O, bye-bye ka. Bye-bye! Bye-bye ka. Bye! <laughs> Uy! Bye! Bye-bye ka. Bye-bye! Ha? Ah, da, da, da. Pahingi, pahingi ka, pahingi kay ate. Hingi ka kay ate. Humingi daw ate, oh.
Hingi ka?
Hingi ate, please. Sabihin mo. Ate, please, pahingi po. Ganon.
Naiyak na siya.
<laughs> Ayan na, oh. Oh, thank you, ate.
Ah, sarap. Itatali na po ito, mama.
Hmm, tali na. Oh, ito, Dale, oh. Yan.
Tali na. Gano'n na lang po tali, tapos pag gano'n.
Tuwang-tuwa na naman. Oh, ganyan. Para madaling, madaling buksan. Madaling nilang buksan bukas. Ayan. So, bye-bye na. Bye!
Bye-bye po. Thank you po sa panonood.
Salamat po. God bless!